Promise you that after 3 more years, my last 3 years, my last term, lahat po ng mababanggit ko ay maibibigay po natin lahat sa inyo sapagkat pondo po ng bayan ang gagamitin natin. Pero tapat at malinis na serbisyo ang ating pong ibibigay para at idudulot para siguradong makakarating po ang mga serbisyong ito sa inyo. Una, ngayon, promise ko sa inyo, dodoblehin po natin ang bilang ng ating mga scholars. Ngayon po, we have 40,000 scholars. I promise you, before the end of my term, we will have 80,000 scholars. Kanina nabasa natin sa pahayagan, isang anak ng vendor, naging valedictorian sa kanyang graduation sa PMA. Ewan ko kung nabasa ninyo yan. Mas marami pa tayong mga kabataang anak ng vendor, anak ng mga mahirap ang bibigyan natin ng pagkakataon maging number one sa kanilang mga graduating classes because we are QCitizens and we can do it if we are given the right opportunities in life. Number two, dadagdagan natin ang mga benepisyaryo ng ating social welfare assistance, lalo-lalo na sa hanay ng senior citizens, PWDs, and solo parents. Nakita naman ninyo, di po ba, na kapag tumataas ang budget ng ating lungsod, lalo kayong nakikinabang, binabalik ko naman po sa inyo. Tama po ba? At kayang-kaya po natin madagdagan ito. Ngayon pa lang, sa taong 2025, we will add another 10,000 senior citizens sa ating pong social welfare assistance program po. Next po, tuloy-tuloy ang birthday package. Sino po nakakatanggap ng birthday package dito na senior citizens? Ayoko na pong mainggit kayo sa Makati City. Dito, kahit hindi cake ang natatanggap ninyo, makakatanggap din kayo ng pa-birthday galing kay Mayora. At tuloy-tuloy po yan. Okay po ba? Next po, promise. Palalawakin po natin ang pangkabuhayan program natin. Dadamihin pa natin ang mga mamamayan na nakakatanggap ng puhunan para makapagsimula kayo ng mga negosyo at kaya ninyong umunlad. Sabi ni Congressman, huwag daw tayong umasa sa ayuda. May katapusan ang ayuda. Tama po ba? Pero kapag meron tayong sariling negosyo, tayo po ay nakatayo sa sariling paa at kaya natin palaganapin ang ating mga pamilya. Susunod. Okay, lahat kayo. Ito, maganda to. Lahat ng mga QCitizens ay i-enroll po natin sa PhilHealth Konsulta Program. Ano po kasama ng PhilHealth Konsulta Program? Libreng gamot, libreng konsulta, libreng laboratory, at referral sa mga ospital. At kung na-refer po kayo sa ospital, may kaakibat din na programa para mura o halos libre ang iyong babayaran kung kayo ay magkasakit. Huwag na kayong matakot na magpa-check up kung may nararamdaman. Kahit walang nararamdaman, magpa-check up po kayo kasi ngayon, under Konsulta package, libre po lahat yan. As of today, we have already enrolled 500,000. Ang promise ko sa inyo, lahat ng QCitizens, i-enroll natin sa PhilHealth Konsulta Program natin. Next. At syempre, lahat ng health centers po natin, magiging active po natin yan para wherever you go, whichever health center you go to, you can receive the services na Ko kanina, libre lahat. Okay po ba yun? Next, eto na. May libreng libing tayo, di po ba? Sa Bagbag Cemetery. Pwede nga kayo pumili ng makeup. Gusto nyo Avon, gusto nyo Maybelline. Pero ngayon, libre na rin ang cremation natin at bukas na ang columbarium natin sa Baysa Cemetery. May choice na kayo kung gusto nyo mag-cremate at sa columbarium malibing o gusto niyo sa Bagbag Cemetery, libreng libing ay papalawakin pa natin. Sino gusto ng libreng libing ngayon din? O, kailan? Bukas daw. Sige, magpa-schedule tayo ha. Susunod? Ito, pangarap ko. Matapos na ang ating world-class Amoranto Sports Facility. Yan ha, para sa kabataan at mga not so young. Natapos na ang arena, natapos na ang Olympic size swimming pool, nandiyan ang mga tennis courts, pero kailangan pang ayusin ang iba't ibang bahagi pa ng sports complex. Bakit natin priority yan? Sapagkat gusto ko magkaroon tayo ng isang pwedeng ipagyabang na sports facility dito sa Lungsod Quezon. At bago po ako matapos ng aking termino, kailangan po makapag-host na tayo ng palarong pambansa dito sa Lungsod Quezon. We have not hosted the palarong pambansa since 1966, and it's about time na ibalik sa mapa ang Lungsod Quezon bilang premier center of sports sa buong Pilipinas. Agree ba kayo dyan? O, ano pa ang promise ko sa inyo? Magagandahin natin ang Quezon Memorial Circle bilang world-class park and leisure recreational facility kasi ayoko lagi kayong nasa mall. Gusto ko kapag Linggo, Sabado, may pasyalan kayo kasama yung mga anak, malilim, masaya, maraming pasilidad, libre para sa inyo. Yan ay ginagawa na natin ngayon at tatapusin bago po magbaba sa pwesto sa 2028. Next po. Ito, District 1, special sa inyo. Ang Kalalay Market. Sino pong taga-Barangay Damaya? Ayan si DJ Kalalay, ang palengke mo, aayusin na natin. Ang ganda naman yan. Yan, kasalukuyan na po natin ginagawa ang Kalalay Market. At ito po, matatapos po ito bago po mag-2028. Next po. Katiyakan ng paninirahan. Ayan, meron na tayong building na pinagawa, 12-story, 300 units sa Barangay Balingasa. Mas dadami pa po ang ating mga housing projects. At kung hindi man umabot ang magpapagawa ng units, ay bibili po tayo ng mga lupa doon sa mga private sellers na gusto nang ibenta ang mga lupa. O kaya naman, ay kung hindi nagbabayad ng amilyar, ay kukunin na natin yung lupa, kukunin ang titulo para ang mga nakatira dyan ay magkakaroon ng katiyakan ng paninirahan. At least hindi na kayo matatakot na ma-demolish o ma-displace kayo kasi pag-aari na ng pamahalaan ang lupa ninyo. Okay po ba yan? Next po. Ayan yung Balingasa. Eto, magpapagawa tayo ng mga Barangay halls at evacuation center, syempre ongoing na yung sa Barangay San Antonio. At tuloy-tuloy pa yan at alam ko magtutulungan kami dito ni Congressman Arjo Atayde. We will help each other with the infrastructure projects that our barangays need. Next. Eto, pararamihin pa po natin ang parks and open spaces natin, lalong-lalo na kapag may mga taong nakatira sa mga danger zones, uunahin po natin silang bigyan ng ligtas na tirahan at yung mga na-vacate na natin, gagawin natin mga linear parks para po wala nang tumira doon, maging ligtas, pero pwede rin ninyong gamitin pang jogging, bisitahin ninyo ng inyong mga anak. So that is through numerous parks and open spaces. Okay, next po. At syempre, binanggit ni Congressman Arjo Atayde, magtutulungan kami kasi isa sa mga pangarap ko po, bago po ako bumaba sa pwesto, sana mawala na ang baha sa Lungsod Quezon. Agree ba kayo dyan? Tama po ba yan? Maganda po ba yung mga plano natin? Yan. So, nag-usap na kami ni Congressman Arjo at ito ay pagtutulungan po namin para magiging mas maginhawa ang mga buhay ninyo. Hindi na tayo kailangan mag-evacuate kapag laging bumabaha. You can be safe in your homes because every Filipino family in District 1 and the whole Quezon City deserves to live safely, ligtas, payapa, at maginhawa ang mga buhay. Okay po ba yan? Ngayon, time's up na daw ako. Pero marami pa po tayong gagawin. Patikim lang po ito. Pero ito, promise ko yan sa inyong lahat. Okay po ba? Hindi po ako natatakot mangako kasi sukat ko na po, alam ko po na kayang-kaya po natin ito gawin. Bakit po natin alam na kaya natin gawin ito? Dahil alam natin na sa loob lamang ng 6 na taon, nadoble natin ang budget ng ating lungsod sa pamamagitan lang ng tapat, malinis, maayos at marangal na pangangasiwa ng kaban ng bayan. Ang pera ng bayan ay sa inyo yan. Tama po ba? At kailangan natin padamihin yung pondo na yan sa pamamagitan ng paghikayat ng mas maraming negosyante sa Quezon City. Pag mas maraming negosyante, mas marami pong trabaho, mas tataas po ang buwis. At yan po ang pinaghihirapan natin ngayon, na dumami ang mga negosyante nagtitiwala sa ating mahal na lungsod Quezon. Kaya ang aking pong hiling sa inyo, kaya po ba ninyong magtiwala sa akin? Manalig lang, magtiwala lang, suportahan lang ninyo ako, at sama-sama po tayo hanggang 2028. Mabuhay po ang District 1 ng Lungsod Quezon. Maraming maraming salamat po and God bless us all.